Isang nakakagulat na balita, Dalton Knecht tinrade na papuntang Charlotte Hornets. Luka Doncic, unang practice para sa L A. Pag-usapan natin yan mga buddy. Eto na nga mga repa, isang nakakagulat na naman na moves ng L A. Ito ngang si Dalton Knecht ay tinrade na nila papuntang Charlotte kapalit ni Mark Williams. Sa package na ito ay nakuha nga ng Hornets itong si Dalton Knecht, Cam Reddish at twenty thirty-one unprotected first round pick ng L A at ang twenty thirty pick. Marami man ang nagulat sa trade na ito at marami ang napakamot ulo sa ginawa ni G M Rob Pelinka ay hindi natin ito masisisi dahil sentro na lang talaga na isang lehitimo ang kulang ng L A Lakers. Marahil sumugal na rin si Pelinka dahil meron naman ng Luka Doncic na isa nga namang offensive threat inside and outside the paint. Ganun pa man mga buddy ay isa kasi si Knecht sa inaasahan na magiging future ng Lakers. Pero hindi daw maintindihan ng mga Laker fan kung bakit ganun na lang kabilis binitawan itong si Dalton Knecht. Napakaganda pa naman ng chemistry na ipinapakita kapag nagsasabay itong si Austin Reaves at Knecht sa loob ng court. Hindi rin naman maikakaila na isa itong si Dalton Knecht sa mga top shooter ngayon dito sa koponan ng L A. Ganun pa man mga buddy, may mga ibang N B A analyst naman na sinasabing maswerte na rin ang Lakers dito kay Mark Williams. Sa mga hindi nakakaalam ay twenty-two years old lang ito. Siya nga ang naging fifteenth pick ng Charlotte Hornets noong two thousand twenty-two N B A draft. Nag-average siya ngayon ng twelve points per game at nine points per game na napakagandang stats para sa isang sentro. Kaya nga kung future ng L A ang pag-uusapan ay mukhang yun talaga ang nakaplansyang plano ngayon dahil matagal nilang mapapakinabangan itong si Williams. Isang pasabog na naman ito mula sa Lakers at asahan natin na mayroon pang mga matitinding trade mamaya bago matapos ang araw na ito. Samantala, si Luka Doncic nga ay nag-umpisa ng mag-ensayo kasama ang Laker team, itong si LeBron at Austin Reaves kanina. Makikita naman natin sa video mga buddy na talagang walang kupas ang shooting nitong si Luka Doncic kahit nga galing ito sa injury. Ito nga yung maaasahan natin kapag naglaro na ito, sana sa kanyang magiging debut kontra Indiana Pacers. Mukhang kompleto na talaga ang opensa at depensa nitong Lakers at masasabi natin na isa na talagang lehitimong top contender, lalo na nga't sa pagkakakuha nila dito kay Mark Williams. Dahil nga sa mga nangyari dito sa L A ay marami na ang nag-aabang na maglaro ang kanilang mga bagong players sa mga darating na araw. Pero kayo mga buddy, ano bang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon at maya-maya lang, posibleng meron na namang trade na magaganap. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat mga buddy.